Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Almadin Dimaukom. Hello guys! Ako si Doc Almadin. Sa channel na ito, ibabahagi ko ang mga health guides, tips at mahalagang impormasyon para sa inyong kalusugan. Samahan ninyo ako at huwag kalimutang mag-subscribe. So, kaya ko ito napili siya na sakit na pag-usapan mo na ngayon kasi based on my experience, no, as a doctor, marami akong nakikita na nagkakaroon nito or dinadala sa hospital because meron silang high blood or hypertension. So, ang topic natin ngayon ay tungkol sa hypertension. So, hypertension or usually ang naririnig natin, high blood pressure, or minsan sinasabi natin, ay, na-high blood ako. So, yun siya. Ano ba talaga yun siya? Dalawang klase siya. Merong primary or essential hypertension and yung isa naman is secondary hypertension. So, ano itong pagkakaiba nitong dalawa na to? Usually, sa primary essential hypertension, ang mga dahilan nito ay ito mismo ang nalilink doon sa pagde-develop mo ng high blood. Okay. So, ito siya, sa primary or essential hypertension, yung mga factors na ito na babanggitin ko ay hindi siya ito nakukuha na bigla na lang or ngayon, pag nagkaroon ka nito, nag-develop ka na ng hypertension. So, hindi po ganun. Ang ibig kong sabihin, sa mga factors na ito na nalilink sa primary hypertension ay nadidevelop siya throughout the years. Huwag mong isipin na kahapon nagkaroon ka ng ganito ay meron kang high blood. Hindi, kasi itong primary or essential high blood na ito ay nadidevelop ito. So ano-ano itong mga iba't ibang klase ng or factors na nalilink dito sa primary essential hypertension? Number one, iba, ang sabi nila, namamana. Parati nating naririnig yung tinatawag na namamana. So ano ba yung namamana? Ang ibig sabihin, so pag sinabi mong namamana siya, meron sa membro ng pamilya ninyo, posibleng si tatay, posibleng si lola, posibleng si lolo, posibleng si nanay, si ate, kuya, or yung mga tita, titos natin na meron silang high blood or once in their lifetime ay nadala sila sa hospital because tumaas ang presyon ng dugo. Usually, pag sinabi natin tumaas ang presyon ng dugo, ang normal ngayon is 120 over 80. So kung i-measure natin ang blood pressure ninyo, 120 over 80, nasa borderline na po yan. So ibig sabihin ng borderline, any moment na tumaas siya above 120 or over 80, mas mataas dyan, ibig sabihin, mag-uumpisa ka na or nagkakaroon ka na ng high blood, nag-uumpisa ka ng magkaroon ng high blood. Pero ang pinaka-importante dito sa high blood na to, hindi ibig sabihin na tumaas agad ang high blood mo ay yun na siya kasi nakadepende po yan. Depende kung ilang beses siya kinukuha. Kaya minsan pagdating sa hospital, pinaparelax po tayo kasi pwede rin yan siyang tumaas because napagod ka. So, hindi siya high blood. Kaya it is very important to determine the timing of taking the blood pressure. Kasi si doktor, doon po talaga niya madedetermine kung high blood ba or because of some factors lang. So, yun na ang sabi ko kanina, 120 over 80 na blood pressure, medyo nasa borderline. Pag tumaas pa yan at sobrang taas pa, so yun, high blood or nagkakaroon tayo ng high blood. So, yung high blood na yan, katulad ng sabi ko na dalawang klase, primary and secondary. So ano yung mga factors na nag-uugnay dito sa primary essential hypertension? Ito siya, itong mga factors na ito throughout the years, nade-develop po siya sa atin. So hindi yan siya agad-agad na meron ka nito, eh nag-develop ka na ng hypertension. So ito siya through the course of your life. So nade-develop ito siya. Ano't ano ang mga iyon? Number one dito ay iyong tinatawag na family history. So kung meron kang family history, ibig sabihin narinig mo na si lola mo, yun na nga sabi ko kanina, si lolo mo may high blood, meron siyang ano, meron link doon sa high blood. Ano pa yung iba bukod doon sa namamana? Pagtanda. Bakit pagtanda, Dok? Pag tumatanda ba ako ay automatic meron akong or magkakaroon ako ng high blood? Hindi naman sa ganun. Pero kaya nga sabi nila, nalilink siya doon or nadidevelop siya. Ngayon, doon sa pagtanda na sinasabi ko, kasi ang tendency pag tumatanda na tayo, yung mga ugat-ugat natin, tumitigas yan. So, once tumitigas yung ugat, no, hindi na siya elastic. So, yung pag, anong tawag, kumbaga, hindi na siya malambot. So, yung pagdaloy ng dugo doon, affected, matigas yung loob ng blood vessels, and then doon nag-arise yung pagtaas ng presyon. Kasi nga, hindi masyado nakakadali ng mabuti yung dugo natin. So, kaya nalilink siya sa pagtanda kasi ang tendency nga naman, tumatanda tayo, merong mga individual na nalulos yung elasticity ng blood vessels. Bukod dun sa pagtanda, ano pa ba? Yung mga hindi malusog na pagkain. Obviously naman self-explanatory. Like yung mga pagkain na maaalat, tapos matataba, masyado kang mahilig sa mamantika na food, tapos mataas sa cholesterol. So, iyan siya, nalilink din siya sa hypertension or high blood. Kakulangan sa physical activities, ibig sabihin, masyado kang pa-chill-chill lang, masyado kang relax, over the hours, wala kang ginawa kundi mag-YouTube, mag-Facebook, manood ng TV, maghiga lang, maghilata. So, medyo kinukulang yung activities mo, no, physically. So, anong dapat mo palang gawin dyan? So, ibig sabihin, Kung medyo inactive ka, kailangan makahanap ka ng pagkakataon na mag-exercise, mag-jogging, kung meron kang mga tanim sa likod ng bahay nyo, pwede mong igugol ang mga oras mo doon. So ngayon medyo ang uso is yung jogging. Ang dami-dami natin nakikita na nag-jogging, no? So hindi lang yung mga babae or yung mga lalaki ang nagja-jogging, no? Matanda man yan, mga bata, meron akong nakikita, no? So they're really active physically. So those people, no, medyo malayo sila doon sa pag-develop ng high blood. Ano pa nga ba? Sobra sa timbang or yung obesity. So kung hindi mo na mamalayan, mahilig kang kumain, wala kang pakialam kung lumalaki ka o tumataba ka, so baka naman eventually towards the end of your life, mag-develop ka ng high blood. Parang, no, parang kung isipin mo, maiwasan naman siya. Ikaw, wala kang paki o you don't even have the care. Minsan magsisi ka na lang kasi, ay, may high blood ako. So ito na yung result ng aking lifestyle. Yung stress, parati ba tayong nasi-stress? Kung parati kang nasi-stress, siyempre, kailangan mo alamin kung ano yung iba't ibang uri ng cause ng stress mo. Kasi minsan naiiwasan naman din ang stress. Kailangan mo lang talagang ma-identify kung ano ba talaga nagpapastress sa'yo. Minsan kasi masyado nating iniisip ang mga bagay-bagay, masyado nating dinadamdam ang mga bagay-bagay. So, for me, ako, ang technique ko dyan, sinisimplihan ko na lang ang buhay ko. So, hindi ako masyado nag-isip, no? Kung merong nagpapasama ng loob mo, huwag ka masyado mag-react. Isipin mo muna. Kasi nga, sabi nga nila, it is always depend on how you react on a given situation. So, kung masyado kang reactive, yan, masistress ka talaga. So, kailangan mong i-control. Alam kong kaya natin i-control. Minsan sinasabi nila, paano natin makontrol yan? Eh, sa dami ng inisip natin, sa dami ng problema. Being a simple and full life, no? Wala man tayong masyadong pressure. Wala tayong masyadong gustong habulin. Kasi nga, simpleng buhay lang ang gusto natin. Kung ano yung meron ka, yun na yun siya. Huwag mo masyadong ikumpara ang sarili mo sa ibang tao kasi doon, yan, isa pa yan sa nagbibigay ng iyong stress. Okay, bukod sa mga nabanggit ko, itong paninigarilyo, common masyado. Teenager, adult, matanda, babae, lalaki. So ngayon, sa panahon ngayon, ang daming naninigarilyo. So it is a self-explanatory, but it is enough for me to say na ang paninigarilyo ay talagang nakakasama sa katawan. Una-una dyan, yung pagkakaroon or pagde-develop ng high blood. So kung maiwasan natin, please po, iwasan natin ang paninigarilyo. Pag-inom ng alak, ganun din. Maiiwasan natin yan. So, yan siya, mga lifestyle. We always have to choose our lifestyle.
na healthy, hindi yung nakakasama sa atin. Ang last na babanggitin ko na factors that can link to this essential hypertension, itong primary hypertension is pag kulang ka sa kinakain na or kulang yung pagkain mo ng vitamin D, potassium. I mean, kung kulang pagkain mo ng potassium or vitamin D. So, ibig sabihin pala, kung ang kinakain mo ay kulang sa potassium or vitamin D, pwede ka rin mag-develop ng primary hypertension. Ngayon naman, puntahan natin kung ano yung sinabi ko kanina na secondary hypertension. Itong secondary hypertension naman, ang dahilan nito ay isa, pag meron kang sakit, no, comorbidities, ibig sabihin ng comorbidities, meron kang ibang sakit. Pwede rin doon sa mga gamot na iniinom. Dito sa mga sakit na ito na pwede siya mag-develop ng secondary hypertension like chronic kidney diseases, kung matagal ka na mayroong problema sa bato dahil sa iba't ibang klase ng dahilan o kung kaya nagkaroon ka ng sakit sa bato, yung sa adrenal gland, yung sakit sa adrenal gland. Medyo medical ang term dito, but eventually sa mga next video, pwede ko man din i-explain sa inyo. Pero doon sa adrenal gland, meron kaming tinatawag yan na yung Cushing syndrome and pheochromocytoma. So pag meron ka noon, ang tendency is for you also to have developed secondary hypertension. Ano pa ba sa sakit? Yung sakit natin sa thyroid, sakit sa thyroid, no? Ano ba yung mga sakit sa thyroid? Kung narinig niyo yung hyperthyroidism, hypothyroidism. So, yan siya, explain natin siya sa separate, separate sessions natin po sa channel na ito. Yung sleep apnea, kanina binanggit ko, pwede rin pala mag-cause ng secondary hypertension yung mga gamot. Common dito is yung mga pills. Pills yan yung mga gamot na pinipigil niya ang pagbubuntis ng isang babae. Yung mga decongestant, pag sinisipon ka, umiinom ka ng mga gamot para matanggal yung sipon mo. So, yan siya, kasama yan siya doon sa factors na nalilink sa secondary hypertension. Ano pa ba? Yung mga pain relievers, mga gamot para sa sakit, nalilink din yan, steroids, ayun. Ang last na babanggitin ko dito na pinaka-importante sa secondary hypertension is yung drug abuse or yung pag-aabuso sa droga, drug addiction, drug abuse. Ang alam naman natin na commonly we are abusing or inabuso natin is yung marijuana, cocaine. Kung nalulung ka dyan sa mga gamot na yan, sorry, but eventually you can have a possibility or greater possibility for you to develop hypertension. So, yan po yung mga iba't ibang factors or dahilan na nalilink sa high blood pressure or hypertension. I-remind ko lang na ang normal is 120 over 80. In fact, borderline siya. Pag magtaas na po yan siya dyan, so unti-unti kang nagde-develop ng high blood na mataas ang risk mo pag meron kang or meron ka doon sa mga nabanggit ko na mga factors. Okay? Kung nagustuhan mo yung mga discussions natin, kung nagustuhan mo yung mga sinabi ko, please subscribe to this channel, MedTalk with Doc Al. And mag-usap-usap tayo sa susunod na mga video sa iba't ibang klase ng mga sakit. So maraming maraming salamat sa inyong panunood at pakikinig. Have a nice day.